Paano nga ba niloko ng Japanese Turtle ang Filipino boxing fans? Totoo nga ba na naloko lang ang ating kababayang Pilipino? Dahil di umano'y idol ng Japanese Turtle ang ating pambansang kamao at di umano'y ginagaya ang estilo nito. Na dahil dito sila'y nagpapagiging kritiko sa ating angas ng Pinas na aking iniidolo. Pero ang totoo'y, paano nga ba sila niloloko ng Japanese Turtle? Una-una'y kinuha muna nito ang kiliti ng ating kababayang Pilipino sa pamamagitan ng pag-imbita sa ating pambansang kamao. At hindi lang yan, ay inimbitahan din nila ang ating The Filipino Flash Donaire na sa kalaunay, dahil nga nang nilabanan niya si Donaire sa unang pagkakataon, doon na rin nakilala at namayagpag ang pangalan ng Japanese Turtle sa ating kababayan. Pero takot namang makipagsabayan sa angas ng Pinas. 3 taon nga ang hawak-hawak ng ating angas ng Pinas ang belt ng WBO. Ngunit sa kasamaang palad ay natakot itong Japanese Turtle na pawang ang nilalabanan sa kanyang karera sa championship ay yung mga pillow puncher. Yung mga tipong hindi man lang makabasag pa nga ang mga kamao nila. Na tila ba wala man lang akong maalala na delikadong kalaban sa championship fight itong Japanese Turtle. Si Stephen Fulton na wala man lang kalakas-lakas ang kamao na nanalo lamang kay Brandon Figueroa dahil sa lutuan. Pero kung susumahin, si Brandon Figueroa naman talaga ang panalo sa laban na iyon. At ito pang pangalawang na babanggitin ko ay walang iba kundi si Paul Butler na sa kasamaang palad ay umabot pa sa kamay ng Japanese Turtle sa round 11. Nakaw! Na kung sakali kung natuloy ang laban niya kay Angas ng Pinas ay walang duda na pagugulungin ang ulo nito. Kaya nga lang gusto ng Angas ng Pinas na rekta Inoue na agad. Na para nga lang mapagulong sa ulupong ang ulo ng pagong. Kaya ang Angas ng Pinas biglang nagkagastritis sa sobrang inis na akala namin maisisingit pa ang Inoue na duwag. Ayun, naghanap ng tune-up fight para makaiwas sa Angas ng Pinas. Sagad sa buto siguro ang pagkatakot ng Japanese Turtle sa Angas ng Pinas. Kasi sinabi ba naman na wala siyang pakialam sa WBO belt ni Casimero. Pero nang matanggal ito sa kamay ng ating Angas ng Pinas at napasa kamay ng Paul na Butler, Walang isang linggo, fight na agad ang Japanese Turtle sa pulpul na Butler. Habang 3 taong hinawakan ng ating angas ng Pinas, ayun, naduwag ang Japanese Turtle. At ito pang isa, Marlon Tapales. Hindi man lang pinatagal sa kamay ni Marlon Tapales ang kanyang unified belt. Pero yung WBO belt pinatagal ng 3 taon. Hindi nyo kami masisisi kung ba't kami nagagalit kay Japanese Turtle. Kasi gusto niya lang kalabanin yung mga kalaban na easy fight lang. At yung mga fighter na pillow puncher. Diyan lamang po nagtatapos ang ating video. Paki-comment naman kung ano yung saloobin ninyo. Paalam!